Hi, good afternoon everyone. Pupunta kami doon sa yung hala, sayang yung tubig oh, ba't umaagas yan? Ha, ganyan talaga yan? Walang patay-patay? Ah, sayang ang tubig oh. Diyan lang? Saan ang kulungan nila? Ah. Yan ang, ay, malapit lang pala. Ito yung kulungan. Ba't nilalakan?
Eh, ba, may
Ay, so ibig sabihin yan ang bahay kubo.
Oh, pwede yan.
Ah, may kon pala dito oh. Ayan, nandito na kami. Oh, ito, may balon-balon pala dito oh. Ano yun, malalim? Hmm? Ah, may lock. Ayan, nilalakan nila. Kasi baka nakawin. <laughs> Ay. Ah, ito yung babuyan nila, mother at father. Ay, may dako oh. Hi! Hello! Dako ba ni eh? Ano yan, anay? Yan ang anay nila.
Opo.
Ah. Gigutom na kayo. Wala man akong pagkain. Atay na ni Ron. Ah, dito. Wala lang, kakita lang sila tao, no? Asa na banda dili ikuan? Saan di kuan?